Tagwapo ya. Hmm? For today's video mga idol, luto tayo ng bindunggo ng kalabaw. Masarap to mga idol, ibakol. <laughs> Linapuhan ko nga pala yan muna mga idol para makuha yung kanyang mga laman-laman na madumi. <laughs> Masarap to naman yung ating ulam mga idol. Tingnan niyo po yan mga idol kung paano ako magluto ng ating bindunggo. Lagyan po natin ng batuan dyan. Hmm, ginayat ko lang ng ganyan kaliit mga idol. Kayo mga idol, kung magluto kayo ng bindunggo, ano yung klaseng pangluto nyo? <laughs> Masarap yan mga idol pag ipaklay mo. Ano man tayo ata sa kalibutan man? Madaha, makaon, mainom, maturog, pagbugtaw pagkaaga, masuka-suka, kung hangover. <laughs> Sa kamo, kung hangover kamo, ay kamo gadigwa. Ah, oh, malay ko kaninyo kung <laughs> kasi kung tinain nyo lang gani, guro, ya hindi nyo pag-isuka. <laughs> Amo gina mga idol, basta hangover kapag kaaga, oh, di putar nga. <laughs> Garluwa, may mata mo ka dirinigwa kon. <laughs> Yung katatlong hugas ko na yan mga idol, at saka linagyan ko lang ng luya kasi pakuluan ko yan mga idol. Siguro mga dalawang oras na pakulo yan o kaya tatlo kasi sobrang tigas yung kalabaw na to. <laughs> Masarap to mga idol ibakol. At pagkatapos ko mga idol ng linagyan ng tubig yan at saka isinalang ko na. At pagkalipas ng apat ka oras kitang linagaanay ng ako dyan. <laughs> Antes na gumog, naglagay nga pala ako ng atswite yan mga idol. Yung yung liso ka atswite, ginbabad ko yan sa tubig at saka linagyan ko ng langka at saka batuan. Naglagay na nga pala ako ng asin, bitsin yan kanina at saka magic sarap. Gusto ko po sanang lagyan ng nor kaso hindi na ako naglagay ng nor kasi sobrang taba yung ating kalabaw. At saka linagyan ko ng apat na pirasong sili. Luto na po yan mga idol. Pragaak ta. Luto na yung uh, ulam ta mga idol. Hmm? Kampiyon to mga idol. Bago tayo kumain mga idol, pragaak ta. Mum amom lang yata nga kalipayan. Hmm? Tagwapo ya, ragaak na. Gwapo mabi pulutan ta. Hmm? Siya puno. Ah. Kampiyon. Kain tayo mga idol. Amen. Atak mga idol. Hmm, duro di oh. Insipirit ko ito, gandaan niya kina mga idol para magbahaw-bahaw. Hmm, gwapo. Ah. Hmm. Kampiyon. Hmm. Bindunggo. Hmm.
Mm. Mm. Champion. Mm. Marami pa mga idol, hindi maubos. Ah. Busog na po ako mga idol. Maraming salamat. Bye-bye.